So good day guys. So habang nag-herping kami dito sa kagubatan ng Albay, kasama natin si Kuya Kim Vlogs, tsaka yung kasama natin, may napansin sila ditong trap. So nakahuli yung trap na to ng isang Varanus dalubhasa. So ito yung trigger na ginamit. Ayan yung Varanus. So oo, ito yung ano, trap. Tsaka ito yung trigger na ginamit. So malaki na tong Varanus, nagka ano, buhol-buhol na yung ano niya dito sa kahoy oh, kasi nasabit na siya. So naaawa kami sa may-ari kasi baka pagkain nila ito, kasi sa probinsya uso ito, kinakain yung mga bayawak. Eh kailangan naman natin tong i-release. Yun guys, so mag-iwan na lang tayo ng pera.
Lagyan na natin ng
Lagyan na lang natin ng pera. So kung kaninong trap to, hindi natin sasabihin yung location. Pero alam to nung nag-trap. So lalagyan namin ng pera to dito sa trap nyo para may pambili sila ng ano, ulam. At itong Varanus, amin na lang, dalubhasa, Enteng's Monitor. So i-release natin. So tanggalan lang natin ng tali, tsaka dalhin na natin to sa malayong lugar. Ayan guys, so natanggal na natin sa trap. Ayan guys, oh, i-release na natin yung bayawak. Okay. Ayan na siya. Ayan guys, sumisid na siya guys.
Na.
Yun. Yun siya, lumitaw pa yung ulo. Yun, sumisid na naman.
Hindi ko na.